The wait is over! Finally ay pinapalabas na sa mga sinihan ang pinakaabangang comedy sequel ng taon, ang Moron 5.2 The Transformation. At kitang-kita yan sa matagumpay na premiere nights nito. Yes, not just one but two premiere nights. Moron 5.2, anong ganap? Sinugod ng mga tao ang ginanap na premiere night ng latest comedy hit na Moron 5.2 The Transformation sa Market Market.
Maraming salamat po sa pagpunta niyo. Alam po namin mag-e-enjoy kayo mamaya. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Maging sa premiere night nito sa Mega Mall ay hindi rin matawaran ang dami ng taong dumagsa para mapanood ang nakakatawang pelikula. Kaya naman sobrang pasasalamat ng mga bida sa suporta sa kanila ng kanilang mga kaibigan at fans.
Magandang gabi po. Maraming salamat po.
Lubos din naman ang tuwa't saya ng mga unang nakapanood ng Moron 5.2 The Transformation.
Ganda, nakakatawa. Super. Congrats, Direk. Direk Wenn.
Moron 5 the best!
Maganda, nakakatuwa.
Panoorin po ninyo, nakakatuwa.
Super comedy, ang ganda.
The best po, ang ganda.
Ganda na Moron 5, astig, panoorin nyo.
Grabe, ano, laughter is the best medicine talaga.
Moron 5.2, The Transformation.
Hi everybody, Moron 5.2 The Transformation now showing.
Sama-sama tayong humalakhak sa mga bagong kalokohan nitong limang ito, plus si Sweet Lapus na kung ano naman ang gagawin ni Becky dito sa lima eh, tiyak na kababaliwan ninyo.
Moron 5.2 The Transformation showing na po.
And as expected, isa na namang blockbuster ang inihatid sa atin ng box office director na si Direk Wenn. Kaya sugod na sa paborito niyong sinehan, Moron 5.2 The Transformation, now showing in cinemas nationwide.